Hello, good morning mga mamshis. Kadlawon ngayon dako sayo kay mi ani manglakaw kay mangmalit mi og sud-anon sa Rosario, Cavite. Magmotor mi kay lisod kay parkingan didto magsakyanan. Tapos lapok pa. Na gadala na mi og kuan oh. Kanang lagayan. Kuan pa ni siya mga 4 AM pa mahigit. Tapos kuan ngit-ngit pa gid siya ba, nanglakaw na mi kay kinahanglan man mo sayo kay og di ka mo sayo nig maabtan na ka og alas 6, wala na kayo isda kay daghan kay mangumpra didto kay barato ra man. Pero layo-layo gid siya, sa Rosario pa man amo adtuon nya nara pa man mi diri sa Imus. Amo nang mosayo gyud mata kay aron makapangisda. Mao na na siya. Tapos nang laktod mi diri sa kuan sa may Malagasang kay og adto mi agi dito sa may SM Bucandala, kuan kining layo na didto. Diri ra mi kay para diretso na mi sa Lancaster. Wala pa kayo sakyanan kay kadlawon pa man. O, diri liko mi dinhi sa papuntang kuan ni siya munisipyo, pero mo liko mi ani sa kanan kay og pakaliwa mi diana pa man na siya, papunta man na siya munisipyo. Kung pakanan mi, papunta siya sa kuan Lancaster. Ngit-ngit pa jud kaayo. Masayo gyud ta karon, sayo tag pangisda. Mentag daghang barato karon. Usahay man gud kung gamay ra isda, mahal-mahal gid siya. O kani siya di ani padung na ni siya og Lancaster. Ngit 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 na nay di ani dapit sa unahan kay wala kay kuan ang poste. O ngit ngit jud kay klaro jud kay nga kuan kadlawon pa jud siya. O dinhi na ni padung na mi ani og Lancaster. Paliko na mi ani unahan dapit. Kinahanglan gyud tag mosayo kay og di ta mosayo wala na tay maabtang isda. So naa mi dapit sa Lancaster, papunta nami sa kuan gani dapit ani Samson na ni dapit. Tapos kini paliko na papuntang kuan kining Kawit sa may Alapan, Kawit. Oh, ngit-ngit pa siya, walay poste ani dapita.
Mo ni siya yung katong sa capital, flag capital of the Philippines. Yan yung may statue doon na babae. Tapos diri dapita ano kaning gamay pa ning dalan ni kay ga construct pa sila para padak-an na siguro nilang dalan ani oh kani oh, pero panahuman oh, na mga kuan sa gilid. Tuwi pa lang ni siya kay oh gigama pa nilang karsada. Tapos nagpatubil mi karyo kay gamay na ang gas, basin og magtulak mi. Katawa niyang motor kay makabalos sila na makabulos siya namo. <laughs> Tapos lakaw na mi padung nami og kuan Lancaster na ni siya dapita. Padung nami og kuan kaning Kalayaan. Punta Kalayaan, pero muliko mi diri sa may Kawit Kalayaan Hospital, yung papuntang Antel dyan. Kay diretso naman na inigawas na mo sa Antel, labas na mo diha sa may IPSA na, sa may IPSA na para dali ra siya, shortcut ba. Kay ug molibot pa mi dito sa may highway, layo na kaayo. Layo na kaayo may libutan, di ani na lang mi kay duol ra. O, diri sa may kuan, liko mi diri sa may Kalayaan Hospital. Kani oh. Kani siya, kani niya. Kani nga building. Diri na ako gipanganak akong panganay nga anak. O karon gidak-an na nila. May budget na sila padak-an pero pa po na human. Kanin nila na padung na ni siya sa Antel. Kuan siya, parang subdivision village, basta mga mayayaman na nakatira dyan. Mga yayaman, mga pangmayaman. Maganda yung view dyan eh. Oh, tapos may ano pa sila dyan, may tulay-tulay pa sila. Basta maganda view diri sa kuan Antel. Pasok kami sa guardhouse nila. Wala ni diri, Antel na ni diri. O, tingnan mo, nindot kayo kuan view. Murag naa sa ibang bansa tan-awon. Pero only in the Philippines lang yan. Oh, gusto niyo gumala dito, o picture picture dyan. May parang frame dyan. Pwede kayo pumasok sa mga frame. Pag pang picture kayo, parang nasa loob kayo ng frame. O maganda yung bahay dito. Mga up and down. Oh. Wala masyadong kuan diri mosulod kay kuan mga private vehicle lang ang pwedeng moagi, dili pwede ang mga dipaserohan.
Tapos, ayan o, kabilaan yan. May mga swimming pool dyan. Oh. La, buntag-buntag na, hayag-hayag na oh. Naa pa gyapon mi ning dalan, wa pa mi kaabot. <coughs> Oh, dayon. Oh, ila ang tanom no, ay murag gihimo nila og gate ba. Oh, hapit na mi mo gawas, pero wala pa didto pa ni sa unahan gamay. Agi mi og Petron. O, diri na. Paggawas na mo ani nga crossing, pakaliwa. Kasi og magpakanan ka, padong na na sa Bacoor. Pakaliwa, padong na ni siya dito sa EPSA, Rosario, Naic, diha padong na Tanza. O mo na siya kaning company na to, mo na siya ang EPSA. Dako ka na siya sa loob, sulod. Daghan nga nagcompany sa loob. Daghan ka mga electronics man ang mga naa dinha, mga trabahante. Trabaho nila electronics. Daghan nga company diyan. Tapos mo na ni amo na ning gisubay ning dalana, pero dili ra mi moabot dito sa may crossing, manglaktod ra mi diri karon shortcut gihapon sa may hospital. Sa may hospital katong diri sa may unsa na Divine Grace ba yung hospital, basta ka diha dapit. Dani highway na ni dani, dako na ni nga karsada. Murag upat-upat man kada kuan. Upat-upat dit papadong, upat pauli po. Ito na ni nanglaktod na mi diani oh. Para dali ra mi maabot kay hayag na oh, buntag na siya. Hinggikan mi ganina ngit-ngit pa. Karon dali ra kay nabuntag. Hayag na. O, di ba kung magkuan ka, mumata ka og alas 5, wala na kay maabtang isda. O, mata mi na alas 4 pa lang. Alas 4, ay alas 3 kapin, alas 4 mi nang lakaw. Nahayag na oh. Klaro na kaayo ang dalan. Nanami sa Rosario ito, welcome Rosario na yung kuan na yun, arko na yun. Welcome to Rosario, Cavite. Tapos di ani mo ni likod sa EPSA diri mga diha sa may unahan, pag daghan na gani ang tawo mo na na siya entrance exit sa likod sa kabila sa EPSA. Pag daghan tawo na diha dapita. Kay tinggawas naman nun sa mga night shift, tapos tingpasok pud sa morning shift, kaya daghang tawo di ana dapita. Di na mo anong lugar diha dapit nay pasukan diha sa may likod ni dapit sa may SM Rosario na ni dapita.
O diha, o diha, diha ang pasukan nila. Labasan pasukan. O, hayag na kayo. Nahan ani SM na. Ayan o, SM na to, SM Rosario. Ano niya, oh, SM Rosario. O ta. Diyan, unahan pa gyud. Nigabot sa unahan, naay kuan dito sanga nga dalan, may pakaliwa, may pakanan. Adto mi liko sa kaliwa. Sa kaliwa. Tapos pag papunta ka naman kanan, papunta yan sa bahay ni kuan. Siya nga ani? Balay ni Emilio Aguinaldo. Yan doon. Pag ari ka sa kaliwa, kuan na kanang padung nito sa isdaan. Ay na, mao na ni, papasok na ni. Basta basa ng karsada, duol na ni siya. Basa ng karsada, oh. Duol na ni siya sa palengke. Lapok man gud didto, basa mo nang ang karsada pod mga kuan, gulong sa mga sakyanan. Ah, diyan ni traffic na. Traffic na di kay daghan na kay nangisda ay. Daghan nang uli oh, daghan mga bitbit ng uban oh. Kani oh. Sila gikan na sila didto. Kami paingon pa lang mi. Traffic na diyan, di na mi makadali-dali anig lusot. Oh, daghan na kay nangisda, nanguli na na sila, daghan na sa bitbit. <coughs> Oh, basa na kay karsada, murag nagaulan pero wala ba ulan. Oh, kana sila oh, may mga karga na. Napoy na maligya din ang kilid, mga bulad-bulad, mga karning frozen, may gulay. Naasad sila yung mga prutas-prutas. Pero ang pinaka gidayo do dianing lugar ang isda. Ani port sa Rosario, isda jud gidayo ani kay brato ra man. Brato lang ang isda ani kay ug moadto kang palit sa palengke sa mga talipapa, mahal na, doble, triple na ang ilang presyo. Di ani, o daghan kay motor o but pasabot daghan na gyud ang isda. Lahi ring diri nga parkingan sa motor, lahi pud ang parkingan sa sakyanan, pero pag sakyanan kasi lisod kay i-parking kay gamay ra ang lugar sa sakyanan. Ang motor pwede ra man na iliot-liot ang mga motor sa kilid-kilid. Kami ani nanubay pa mig parkingan kay puno na. Nyanyo na lang mi ato pong sulod diri sa kilid sa kuan sa may dali. O tas nang lakaw nami dito sa sulod. O mao na ni siya diri. Una namong gipalitan kaning diri sa kilid, meaning lanta ring kilid. May mga isda diha, mga dagkong isda ay barato ra. Among napalit ana ang per kilo ani niya kani oh. Mga barato ra isda per kilo aning dako nga isda.
Tag 100 kani oh, 120 ang kilo niyan. Na ning palit mi ani 100 dagko ang isda, mga yellow pin ba ni siya? Marag yellow pin 120 lang ang kilo. O di ba kung anak ka sa merkado mo palit, 200 plus na yan. Yellow pin. O diri 120 lang. Tapos pwede pa hangyoon. O depende sa isda. Sa imong paliton, depende sa imong paliton. Pero daghan kay kakapilian na pa sa sulod. Ani oh. Kani siya di ani mga bratra 80, 90. Wala lang yung piso. Pag piso 100. Yan, oh, tilapia, tag kuan lang ning tilapia tag 70. Mga barato ra diri kung may bangos, depende kung asa gikan. Kung Dagupan ay 140, 160 ana. Depende sa klase. Kining niya sad siya tag 100, 100 ang ano kilo ani ning palit pud mi ani 1 ay 100 o 90 basta ana. Ana ra siya. Tag 100 siguro ni. Kuan ni siya parang tulingan, tulingan 100 ang kilo. Labas kayo siya. Na daghan kay tawo. Tas among sudlanan kuan foam lang kay lisod pag daghanon namo unya wa man niya mo inigabot sa balay, wa may kabutangan. Nya wa man may press ang ref namo. Gamay ra masulod, di man ingon og freezer nga kuan dako. O di igo ra gyud pang isang semana. Kani nang hilira ani o kani siya oh. 120, 130 ana. Depende sa isda. Oh, napay ilapad kini siya oh, bangos Dagupan. May 140, 160. Ah, depende. Daghan kay tawo diha na malit. Swerte gud di ani nga nagpuyo kay pwede ra nila lakon-lakon kada buntag. Palit lang sila diha barato. Oh, kami kay layo-layo man, tuyoon jud nimo adto kay di nimo tuyog adto. Wala kay imo mapalit na isda mga mahal diri sa duol namo mahal kay sila nangumpra diri ra pud sila nangumpra para ibaligya sa ila ang tindahan o di patong na dako na sa patong tawa sa ginansya. Pero pag masipag ka diri ka mo palit sayo kag mata aron makapangisda ka, makabarato jud ka. O mamili ra ka diha kani gani buntag na no, di na kayo daghan og isda. Pero pag madugay-dugay pa jud ka, gamay na lang jud imong maabtan kay daghan mamangumpra kanang maninda, banye-banye ra ilang paliton. Wala kay maabtan. Tapos kini o kita mi og kanang guso.
O, palit mo may guso. Ang ilang guso, 120 ang kilo. Pag adto mi sa palengke, 60 ang 1/4. O, tingnan mo. 60 ang 1/4 nya dire 120 ang kilo. O, kadako sa ginansya nila. Di ba? O, akong gidaghan isang kilo akong gipalit kay pwede man ni siya ugma ang uban, karon pud ang uban. Ana kay pwede nimo tungaon, hati-hation, di man ni siya madaot. O, kani isa lato po ni siya. Ay, guso. Guso pala, guso. Pareho po na siya. Tapos naay kasi ano ni? Tahong, tahong, oh, nay tahong. Kining tahong nila, isa ka lata 80. Ang sulod sa isa ka lata kuan, 2 ka kilo. So nahimutang og tag 40 ang kilo, pero pag moadto ka sa palengke diri dapit sa mua, ang isang kilo nila 100. O, di ba? Kadako sa ginansya nila, no? Yahay kaayo. O, ya dire 2 ka kilo 80 lang. Ah, di ba? 2 ka kilo. Yan na po siya pakapin. O. Ah, yahay kayo. Nya kini kani pod ning palit po mi ani tag 50 ang kilo isda sa bato. O, asa ka? O, palit po mi ani 3 ka kilo.
Bawal man mamili. Sige.
Tag 50 ang tulo ang kilo. So ning palit mig 3 ka kilo, 150. O, di ba barato ra? Ug mopalit ka diri sa merkado, imong 150. Gamay ra kaayo. Wa ra kaabot sang kilo. O, dugay-dugay na ni sinud-an nimo, ibutang na lang nimo sa ref. O, di ba? Barato ra jud kay diri. O gusto jud mo mamalengke barato, gusto niyo magtipid, tuyoon jud ninyo anhi diri. Kay aron makabrato mo. O, kini mga brato ra sad ni siya, o. Mga isdang madagko. O, nayo dalagang bukid. Di man gud na mo mapalit ni kuan, dami anta kay mamalit, no. Naalay pwesto makatinda ka o napoy pusi ay kaning asni tabugok, tabugok. <laughs> Tapos naay asa ni isda sa bato pud ni siya o loro. Kining dagko-dagko 120 ang kilo. Kung gusto ka gagmay-gagmay, 50. So adto ra mi sa gagmay-gagmay, 50 ang kilo. O, palit mo mig 2 kilo, o di ba? Kay lisod kay ang istakan nimo, wa kay ref nya daghanon nimo palit na masayang lang pod. Mao na nga among gi bana-bana ra jud kung unsa ra jud masulod sa ref. Pero dugay-dugay na namog sud-an ni, mga isang semana na ni kapin. O kaysa adlaw-adlaw ka mopalit diri sa palengke, ang imo ang 1,000, sus, gamay ra intawon mapalit. Kini among gidala 1,000 naa pa jud sukli.